Ang mga bae manggod sa kuang pag nahibaw-an kanang langayan, ariyat.
Oo. Oo, tinuod gyud na.
Oh, isa ka ba doon sa mga ariyat at mga langayan nga mga babae?
Ariyat. Ay, isa gid ko ana, mo nang magsige kalight si Ava.
Ah, oo, syempre. Alam namin yan, no? Given <laughs>
<laughs>
Pero sa mga wa nahibaw, what specific gid nga clock sa imuhang day nga magpalpitate nga murag diya jud ka magkarakara nga murag every drop, every second counts.
Oo, diha gid ko. Every drop, every second counts. Kanang alas 7.
Alas 7 so buntag na or gabi eh?
Kontra gid ako nadaan pagid sa una. Buntag sa gabi.
Buntag sa gabi eh.
<laughs>
Kana, gwapo na siya nga tubag. <laughs>
Alas 7 sa buntag. Kay daan pa sa high school, di ba?
7 mo. Oo.
Sayo kaayo 7:30 dapat naa na gid before 7:30 naa na sa klase.
So late gyapon ka pirmi sa high school pa.
Late gihapon kay ato traffic.
Ah, okay. So Binibining Maria Cristina, kay bawo na mo ha nganong late pirmi si Eva kay ngano unsa may mga ganap anang 7 sa morning?
Why? <laughs> Anang ganap 7 sa morning, syempre sa tating mata na pero anang 7 sa buntag diha gyud na tanan ang ka-crowded, ang ka-traffic. So lisod gyud kayo no labaw nag naa ko sa dalan ana.
So naa nakasadalan anang orasa? 7 a.m.
Mga 7 a.m. kana maglisod pa ko kay syempre dito man ta sa babawng dapit.
So magpalpitate ka samtang nagpaabot og mulabay nga jeep.
Oo. Oo, jeep or habal-habal unya usahay kay itas man gitas panahon no.
Ooh. Uy, musakay maghabal-habal ang isang Eva Kiera?
Ngano gyud na. Oo, oy, mosakay habal-habal. Pwede kuya ako mag-drive.
Oh. Sa driver, sa drive sa kanang <laughs> ikaw ang mo drive, ang mahimong driver.
Oo. <laughs> Why? Oo, kung pwede pa lang no kay kanang naa man gyud time nga kung kanus-a ta magdali bitaw.
Oo. Why not, no? Beauty queen, naging habal-habal driver.
Oo, bakit naman hindi, ma'am, boss, asa man mo, boss?
Nganong di good? Nga namang magkarag-karag man ang mga babae.
<laughs>
Unsa may hinungdan?
Magkarag-karag gyud kay kanang daghan pa kayo mga ritual din kanang usahay pa gyud kanang naay malimtan.
Ritual.
Oy, akong pitaka, akong cellphone, ako ang mga essential.
Daghan kay bit-bit.
Daghan gid kaayo unya naa pa gyud time nga kung kanus-a bitaw ta magdali no, itas po tas panahon.
Sugong-sugongon.
Oo, nya kung makasakay tag jeep, mohapit pa gyud og gasoline station.
Oo. Sala pa gid mo siya sa driver eh.
Ay! <laughs> Ay!
Ano, mag-agi-agi mag-gas station.
Oo, makabantay ba ka nga kanang pag magdali-dali ta kay ay na po noon nga malangay man tag samot.
No? Mas daghan delay.
Oo, mas daghan og delay. Unya ang ka-traffic pa jud.
Pero di gyud, dili ginato na siya ipang blame sa mga external and mga physical factors kay kamong mga babae, even pagtahal sa kanang eyeliner, it will take you like 2 hours, no?
Usahay pwede na lang. Hoy! Ay, oo naman. Dugay kaayo. Uy, 2 hours.
Nya pag maglibog ta ni mga babae, magpakilay. Nya pag human badlisan, no?
Magpakilay.
Sa man tinuod.
Badlisan, no? Kagisan, unya badlisan lang gihapon. Unsa may tinuod ani oy?
Oh.
Then syempre sa pagligo, oo.
So, mo nalibog jud, in other words, libog gid mo.
Libog talaga.
Ay, di ba?
Oo.
Napaamin sa Eva Kier.
Oo. Dili na lang gyud nato na ika-deny no nga kung ang laki lisod sabton, ang bai.
<laughs> Wow, laki lisod sabton.
<laughs>
Ang mga babae ra man gyud lisod sabton.
Ay mo di ba?
Ang mga lalaki masinabtunon.
Uy, lisod pud uy. Ah, masinabtunon ay ang uban.
Oh, ang di po tanan kana mo mga laki nga mas bae pa pod og kanang attitude.
Ah, dili po tanan. Oo. Oo, di ko ganahan ingnan no.
Di ba?
Kanang mas bae pa sa kuha nga laki.
Oh, so dapat siya magdag-napkin ana.
Di man gyud na siya laki jud. Ay, <laughs> papalitan na siya napkin, mag-wings na siya, no?
<laughs> Flying high.
Fly high, senior high. <laughs>
Uy. <laughs> Kuya Juan.
But syempre, back to school naman good.
Yun.
Ah, diba?
So dapat girls, Advice na mo, kung ariyat man ganing ta, dapat mag-learn ta og time management.
Girls? Management.
Kung malate gani ta, make it every day para perfect.
Uy, ganun ba?
Ay, make it kanang once in a while lang pod para kanang di gid ta maulahi sa mga what if nag-uwan og cash ditong dapita.
Perfect. Ay, Maulahi gid ta. Maulahi si Eva gyud.
Maulahi gid mo.
Dili gid ka si Eva og cash ani Ay, ganun ba?
Kay no need pod siya og cash. Di siya Wala siya nanginahanglan og cash kay kwartahan man ni si Eva Kiara.
Kailangan ko ng cash. Uy, asa may kwarta ay nga resibo.
Kana yung name nga Eva, mo na mga name sa mga owners hacienda, di ba?
<laughs>
Owner sa mga kanang illegal.
Hoy!
Owner sa mga kanang dagko nga mga properties sa mga bukid-bukid ug probinsya.
Wag ganyan. Pohon. Oh, si Doña Eva.
Yes.
More na taan, uy.
Invite ta pintan ni Eva sa tigtiglimpi lang sila ng ano ha ko ng garden.
Ay! Oy, dili po uy.
ano.
Maulog rita ng ngalan nga Jack kay mga senyorito.
Ay, Ay, <laughs> senyorito.
Mga Don Jack.
Murag lang magmini ang senyorito.
Don Jack.
<laughs> I'm Don.
I'm Don.
<laughs>